Sa ating lahat, sa ating City Council, sa pangunguna ni Vice Mayor Dodot, sa ating mga kawani ng ating lokal na pamahalaan, dito si City Admin po natin, mga department heads, sa national government agencies. Siyempre, kasama natin ngayong umaga ang ating
Makulog at makidlat na araw sa inyo lahat mga kaibigan. Dito kasi medyo kumukulog-kulog at kumikidlat-kidlat dito sa aming lugar sa Carmona ngayong June 14, 2024. Anyway, ay ating pag-uusapan saglit itong si Mayor Vico Sotto ng Pasig City. At <clears throat> isa ako sa mga nai-impress sa pamumuno ni Mayor Vico Sotto dito sa Pasig City, na kung saan ay wala kang marinig na anomalya, ay siyempre ang mga nagsasabi lang ng mga negatibo laban sa kanya, yung kanyang mga kalaban sa politika. Pero so far, ang mga tao ng Pasig City ay tuwang-tuwa nga at wala rin naman tayong nakikitang o narinig man lang na anomalyang kinasangkutan ni Mayor Vico Sotto. Kaya masasabi ko na sa mga bagong henerasyon ng politiko ay isa si Mayor Vico Sotto sa masasabi kong matino at talagang pwedeng maging pag-asa ng Pilipinas sa mga susunod na generations. So far dito sa Metro Manila ay parang sila nakikita ko na ganito ang kalibre, talagang hindi kurap, hindi trapo, may paninindigan. Hindi ko alam kung sa malalayong probinsya ay mayroong isang katulad din ni Mayor Vico Sotto. Wala akong alam, wala akong narinig. So far, ito lang si Mayor Vico Sotto na nakikita natin. Malapit lang naman to dito sa Southern Tagalog, kaya kahit papaano ay namomonitor natin ang kanyang performance. Ang aking tanong dito, tulad ng tanong din siguro ng marami nag-oobserba, ay tatakbo kaya itong senador sa 2025? Kasi kung makikita nyo kanyang birthday, June 17, kung tama ang aking pagkakatanda, June 17, 1989. So lumalabas sa darating na June 17, 2024 ay 35 years old na si Mayor Vico. At qualified na siyang tumakbo bilang senador ng Pilipinas. So ito kaya ay mahikayat ng mga oposisyon na isama sa kanilang line-up? Ang mga posibleng tumakbo ngayon sa oposisyon ay yan, sina dating Senador Leila de Lima, Atty. Chel Diokno, Bam Aquino, although may iba ng partido si Bam Aquino, umalis na sa Liberal Party. Sino pa ba? Luke Espiritu, although hindi ako sure kung sasama na sina Chel Diokno sa isang radical na katulad ni Atty. Luke Espiritu. At sa isa pang matagal na rin tumatakbo pero talagang hirap na hirap din makalusot, si Colmenares, si Neri Colmenares. Yan, siguro magsasama-sama yan. At napakaganda kung makakasama nila sa ticket itong si Mayor Vico Sotto. Mas maganda kung ito'y makukuha ng administration para sa kanilang ticket sa susunod na halalan. Ang atin lang pinag-iisipan dito ay kung willing si Mayor Vico Sotto na bitiwan ang kanyang supposed to be ay huling term sa 2025 kung siya tatakbo pa sa local 2025 to 2028.
May matitira pa nga siyang isang posisyon kung siya tatakbo na sa 2025 sa national level bilang senador or pwede rin congressman, pero sa tingin ko mas magandang tumakbo siyang senador kung siya ay willing na, ano, qualified eh. So yan po ang ating aabangan kung si Mayor Vico Sotto ba ay willing na umakyat ng antas sa kanyang paglalakbay sa politika bilang kandidato sa pagkasenador sa 2025 or tatapusin muna niya ang kanyang nalalabing term dyan sa Pasig City, sapagkat mabangong mabango pa rin naman ang kanyang pangalan dyan sa Pasig City. At ang kanyang apelyido, kung sasali siya sa pang-national na karerahan, ay kilalang kilala naman ang apelyido Sotto dahil nga ilang napakatagal ng senador ng kanyang tito na si Tito Sotto. Although siyempre magkaiba naman ang kanilang style, ano, sa politika. Kung si Tito ay parang dahon na kung saan dalhin ng hangin, ika nga, kung saan ika nga may konting kapakinabangan ay mukhang doon napunta si Tito Sotto, ano? Nung panahon nga ni Duterte ay for the first time sa aking pagkakatanda, parang siya lang ang naging Senate President na hindi abogado. Kasi in recent time, alam ko, puro abogado ang nahahalal na Senate President. In my recent memory, sa naalala ko dyan, si Juan Ponce Enrile, si Franklin Drilon, Aquilino Nene Pimentel, yung tatay ni Coco. Sino pa ba? Neptali Gonzales ba? Parang naging president din niya. Hindi ko lang sure kung ano. Si Claro M. Recto ba ay naging Senate President? I'm not really sure. Pero parang gano'n, ano, tinutumbok, ano. So, napunta tayo kay Tito. Saglit lang naman to. Na inihalal nga sina, or in-appoint, hindi naman in-appoint, kundi inimpluwensyahan ni Digong na siya'y mahalal na Senate President nung time ni Digong. Siguro dahil na rin niya sa kayang-kaya ni Digong na alam ni Digong na kaya niyang brasuhin itong si Tito Sotto para ma-railroad na lahat ng batas na gusto niya. Yan nangyari. So, sa tingin ko ay ibang-iba naman si Vico Sotto sa kanyang tiyuhin. At palagay ko hindi ito pwede makipag-compromise na gaya ng kanyang tiyuhin. Hindi ito pwede makipag-compromise sa China. Hindi ito pwede makipag-compromise sa kung sino mang politiko, mga malalaking negosyante sa ating bansa na marami sa ating politiko ay hawak sa ilong. Marahil ay sa aking tingin ay hindi ganyan ang uri ng karakter itong si Vico Sotto. He is his own man, ika nga, may sarili siyang desisyon, may sariling paninindigan. At yan ang ating kailangan-kailangan sa mga panahong ito. Maaaring nag-iisa siya sa Metro Manila, hindi ko rin masabi kung may iba pang katulad niya ang ika nga'y kalidad, pagkakalidad. At sa malalayong probinsya, hindi natin sure kung merong mga gaya din ni Vico Sotto ron. But so far, kung ito'y makakarating sa national level, eh, at least magkaroon tayo ng isang titingnan at magiging ehemplo ng pamumuno dyan sa Senado. Ang atin lang siyempre dinadalangin ay sana huwag magbago yung kanyang style ng pamumuno kapag nakarating siya sa national level. Sana huwag siyang mahawahan ng virus, mga virus na maka-China, mga virus na maka-illegal na minahan, mga virus ng kurakutan dyan, tulad yan sa pondo ng paggagawa ng bagong building ng Senado dyan sa BGC na from 10 billion ay naging 23 billion daw.
Natin dito ang
So mukhang anomalya yan. Sana huwag siyang mahawahan ng mga virus na ito ng mga batikang politiko, mga batikan sa pangungulimbat ng yaman ng bayan. Ayan po. So maraming salamat po sa inyong pakikinig at pagtitiyaga. Thank you very much. Pakisubscribe do sa mga bagong salta at pakipindot na rin ang notification bell.
Ayan, napansin ni Mayor Vico itong drainage na ngayon nga na sa kasalukuyan, kausap ni Mayor Vico Sotto si Engineer Altan.
Thank you. Kumakahol na ang mga aso sa paligid.
Pinag-uusapan nga ang mga iba pang mga dapat ayusin dito sa lugar ng kanilang district.